Hi guys! Welcome back to my YouTube channels. It's me, Geraldine Estampa Vlog. For today's video guys, maghuhugas tayo ng plato at maglilinis ng CR. Don't forget guys, like, comment, share, and subscribe. Let's go! So, ang dami kong hugasan guys. Kasi ito na naman palagi yung makukontent natin guys. Kasi ito lang palagi yung content ko sa bahay kasi hindi naman ako guys makaalis, diba? Dati pa sinasabi ko sa una ko ng video. Wala akong ibang makontent guys. Pag aalis kami, kasi yung asawa ko guys, ano ba? Pasensya na kayo guys kasi may ano, may guys. Di ba guys, ulitin ko guys, diba sabi ko, ito lang palagi ang makukontent ko kasi di ba yung una kong video, yung content ko naglilinis ng bahay. Kasi guys, nandito naman ako palagi sa bahay guys, hindi naman ako umaalis. Kasi yung ano guys, yung pag umaga guys, ito na iiwan kasi yung dalawa kong anak nagtatrabaho, kaya pag nakapanood nito guys, napaulit-ulit ang content ko. Kasi yun naman palagi, yun naman makikita yung content ko guys eh. Yung maglilinis lang ng bahay, yung sa loob lang ng bahay kumbaga, yung maglinis sa labas, ganun. Pag may yung ano guys, yung iba yung ma-upload ko, yung umaalis kami, yung kasama yung asawa ko kasi tuwing paglinggo, balik kasi wala kasi yung asawa ko guys, walang trabaho, kaya ayan, sinasamahan niya ako mag-vlog. Nagmumotor kami guys. Kaya ayun. Kasi yung gawain natin sa bahay guys, yun lang naman yung maglilinis, magluluto, mag-alaga sa anak natin. Kaya ayun. Ayun guys. Ano, hindi ako nakapag-video mag-isa. Pag isa. Kaya minsan nga hindi halata. Hindi yung ano ko. Kasi yung video ko parang walang boses, ganun, ganyan lang guys. Kaya minsan guys, nahihiya ko sa, pag nag-vlog ako, nahihiya ko eh, kasi minsan tinitingnan ako ng tao. Tinitingnan nila ako bakit ako nagsasalita. Ganun talaga ang buhay ng isang vlogger. Kailangan mo maging madaldal minsan. Diba? Kaya ganun. Ganun guys. Pasensyahan niyo na guys. Ako lang din guys ang nag-i-edit. Ako lang lahat, tapos mag-vlog, i-edit ko naman. Ang hirap talaga guys. Pag ganun. Eh sa ano, wala akong ginagawa sa bahay, ano ko na lang, i-video ko na lang yung mga ginagawa ko. Para at least, may ano baga, yung baga ng, para may libangan baga, kumbaga. Mahilig ako guys yung mga vlog, yung ibang, ano, yung ibang YouTuber, yung mga charity vlogger, gusto ko yan guys, pinapanood ko yung ganyan. Kaya, ayun, minsan natututo tayo konti kung paano mag-vlog, eh, hindi ko alam kung ano, isa lang guys, upload lang ng upload. Wala akong magagawa kasi marami na tayong ginagawa sa bahay, i-vlog lang natin, tapos i-upload. Yun lang. Enjoy lang. Kahit walang pera. Pag enjoy lang tayo guys, di ba naman, yan lang naman yung ano natin eh. Enjoy. Diba guys?
Kasi ano naman guys, eh, kontento naman ako guys na ano, yung ganito yung buhay namin guys, yung ano lang, yung kakain ng tatlong beses sa isang araw. Huwag na tayong mangarap ng mas mataas pa, baka hindi natin ano, pag hindi natin matupad, baka ano pa tayo. Ayan, mangarap lang tayo ng mababa. Yung pag-vlog ko naman guys, hindi naman yung hindi natin alam kung yung pag-vlog natin, sisikat na tayo o hindi. Basta nag-enjoy lang ako guys, nag-upload. Yun lang. Nag-enjoy lang tayo sa buhay. Kahit mahirap. Diba? Kaya ganun guys. Wala kasi akong magawa guys. Kaya nagawa ko sa bahay na upload ko. Kaya pasensya na kayo. Boring yung video ko. Ano video lang kayo. Pasensya na guys. Enjoy lang tayo guys. Ang gawain natin sa bahay araw-araw. Kasi kurso natin yun guys, housewife. Diba? Kurso natin guys, panindigan natin. Maglinis ng bahay. Hindi pa kasi na-tiles yung lababo namin guys kasi wala kami pang tiles. Kasi mahirap pa kami guys. Kaya pasensya na kayo kung ganito. Binabrush ko kasi siya guys kasi umiitim siya. Pangit yung yung binabrush. Diba? Pangit sa tingnan guys pag hindi mo binabrush lagi. Ayan. Ayan guys. Kasi nangangamoy siya guys pag hindi siya. Ano yan, pag hindi siya. Ano, nangangamoy siya. Kaya ayan. Kailangan natin mag, ano, kailangan natin mag, kailangan ko na ng tubig. Kaya hindi na natin yung ano natin guys. Kasi ito na, pinasukan na natin itong pag-vlog. Kaya wala na hiya-hiya. Sorry guys, hiyain ako guys. Pero iniisip ko din na nandito na, pumasok na ako sa ganito. Kasi hindi naman pwede mag-vlog ka na hindi ka, ano, hindi ka makwento kumbaga. Talaga guys. Ayan. Hindi na ako masyadong magkamali guys kasi maraming camera. Next. Ayan. Ayan. Guys. Mag-next tayo ng CR.
Tapos na tayo, guys. Bye-bye!